Alright, have a nice day to you mga sirs. Kumusta na kayo? Andito tayo ngayon sa shop. So for this video, meron tayong isang pasyente dito na isang NMAX version 2 na kulay pula. Ang issue pala ng unit nito mga sir ay palyado at mayroong usok na lumalabas doon sa kanyang tambutso. Ang sabi ni sir, ang unit niya ay natop overhaul na to last week. So ngayon, ito naman yung nangyari sa kanyang unit. Parang matap overhaul naman uli kasi malakas na yung usok sa kanyang tambutso at malakas na rin yung buga doon sa kanyang breather. So dito pinagtulungan namin na ibaba yung unit ni sir kasi napakalayo pa ng pinanggalingan nila. Nanggaling pa to sila sa may Mamasapano. Bago tayo magpatuloy mga sir, hingi lang ako ng konting suporta sa inyo. Please like and follow our Facebook page and pa-like and subscribe na rin ng ating YouTube channel. Malaking tulong yun para sa aking vlogging career mga sir. Alright, so dito one man power lang muna ito at tulak-tulak na ni Uncle Joel yung NMAX na pula. Sa nagtatanong mga sir kung saan po yung shop namin, andito po kami sa may Tacurong City, Sultan Kudarat, Mindanao po mga sir. Another NMAX version 2, no, na bago lang to na palitan ng block. Ngayon umusok na naman uli. So ano yung nagiging dahilan dito? Bakit umusok ulit yung unit nila sir? Sige, kaway-kaway sa vlog. Ito pala si sir yung may-ari ng sino yung nagadala? Ikaw? Yung nagagamit ito? Okay, ito yung dahilan kung bakit umusok ulit yung motor nila. So ito kasi yung air cleaner. So walang takip or so ito buti na lang at bumili na sila ng bagong airbox at saka air cleaner. No? So ito mga sir, oh. Ito, hihigop doon ng dumi. Ayan. Higop yan ng dumi, papasok doon sa block. At yung mga dumi or mga buhangin, yan yung papasok doon sa intake manifold. Yan, kakainin nyo ng block. Then, sa pangindikasyon, kasi hindi na mapihit yung kanilang throttle. Ayan. Kasi yung throttle body, puno na yan ng dumi. So, yan. Uusok uli. Ito mga sir, oh. Ayan, patunay na umuusok. May gasgas na yung block nito. So, sana di na ito maulit. Okay, for awareness lang ito mga sir na dapat lagyan po natin ng air cleaner yung ating mga motor. Ayan po, naka-open kasi. Yan, puno ng alikabok ko. Makita nyo.
Another top overhaul. So ito na yung kanyang throttle body. So try natin pihitin. So ayan mga sir, matigas masyado pihitin yung kanyang throttle body kasi puno na yan ng dumi dun sa loob. Ayan o. Ayan, then try natin buksan kung ano yung status ng kanyang throttle body. So ito na yung status ng throttle body ng unit ni sir. So ayan. O, pansin nyo, grabe yung dumi sa loob. Ayan o. Grabe yung dumi o. Ayan. Then, dito sa malala sa kabila, ayan. So, halos hindi na mapihit yung kanyang throttle ito. So, matigas na masyado. Kasi, punong-puno na ng dumi. No, panigurado mga sir, no? Sana hindi lang apektado yung kanyang TPS at saka IEC. So, panigurado marami nang nakapasok na dumi dyan sa kanyang IEC. So, sa mahilig po mag-open throttle body dyan, so, naway maging aral to sa inyo. Mas maganda talaga mga sir na mayroon kayong air cleaner. So ayan o. Yan. So it means may tama na yung block niya. Kasi makita nyo nandito sa kanyang breather. May tama na talaga yan pag ganyan yung indikasyon niya. So ito, binababa ni Uncle Joel. Call! Yeah, smile na. <laughs> So yan lang mga sir. So iwasan natin na mag-modify. You know, gawin natin open throttle body. Ito yung mahirap kasi FI ito mga sir, hindi ito karburador. Mga sir, iwasan nyo na po ang mag-open throttle body para hindi kayo magaya dito sa unit nila Busing. Tingnan mo sir, last last week lang ito na top overhaul dahil umusok din. Na-advise na namin to last last week na dapat bilhan na nila ng airbox at saka air filter yung kanilang motor. At ngayon mga sir, hindi lang block yung papalitan dito, kundi pati yung kanyang conrod bearing dahil malaki na yung clearance ng kanilang connecting rod. So mga sir, hindi lang to top overhaul, kundi i-overhaul talaga kasi papalitan yung conrod bearing. Alright, so palit sigunyal yan boy. No, iwasan mo natin mga sir. Sana magiging aral to sa inyo itong video ito para iwasan nyo na ang pag-modify, no? Mura lang naman yung air filter mga sir. Alright, thank you.